Taklob ra sa Coke mo inyong kinahanglan buhaton. Haiton dire, butasan dire. Oh. What's up, mga kabayansil? Magandang araw. Papunta naman kaming Panyabunan at mag-deliver kami sa mga baka. So, may baka di nay baka diring manungay. Maghimo ta og pangontra sa iyang manungay para dili ta madaot. Ingon ani, una na tong buhaton, ingon ani. Panoorin hanggang dulo. Ingon ani. Kita nyo ni, taklob sa Coke. Coke ba atong plastic ba? O Sprite, basta plastic. Katong mga, oh, yun ani. Atong butasan diri sa una, butasan natin dire dito. Kasi manungay siya, gumawa tayo ng alkontra. So, ito, di may butas na. So, kailan talasin natin dito sa may ngabil sa Coke bitaw dito, oh. Ito, ito. Yan. Oh, kita ninyo. Atong haiton nga aron inig bira na to sa PC, masakitan siya. Nga dili na siya kapanungay nato. Ay, tagaan ta mog tip kay basig na mo'y baka dihang manungay ba. Nya dili mo kuan kabalo og saon pagkuha. Sagaran ko na to mahadlok mo tag baka, pero di naman ko na to ma kuan ni, di na nato ni ikahatag og lain kay nian maginis tong kamot. Ug panalitan pog ato gining baka, alang-alang mo po nato ipanghatag. So, kita ninyo. Oh, may ngipin na ang ano, may ngipin na, oo. So, ang ibig sabihin, pangontra ito sa kanyang, ilagay natin to sa kanyang ilong para inig bira to sa PC, masakitan siya. Kay manungay man.
My God! Wow!
To, kita ninyo. <clears throat> To, kita ninyo. Oh. Hait na iyahang hait na. So, masakitan na siya ani. Oo. Ya akong gi bangagan dire din gi butasan dire kay para nga ato rang isulod-sulod og pwede na to kuhaon basta atong ipakanon ng baka kay makasabal ang pulis pagkaon niya. So, Lantawon niyo, mga ka-buy and sell, ug saon na to pagkuha ning baka ha, kay pirti man gining manungay, no, tanawa ha. Akong saklawon ring ilong ha, dayong akong hubaran ng PC ha. Kinahanglan mabilis ang kamay natin kasi kinahanglan abtik atong kamot kay makakita mo haligi or kahoy, inyo dayong ilambod. Kay ha, no? Grabe gyud. Kinahanglan nga di gyud mo mahadlok, kay mahadlok mo saon na pagkuha ng baka. Tanawa ha. Bara niya gana. Sige, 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 sige. Ay, sa hawasan niya. Ha? Oh. Oh. Kinahanglan atong saklaw ng iyahang ilong. Kay manungay man na. Nungay gyud, oh. Kinahanglan di na kayuko ang baka. Iwasan natin yung yumuko. Oh, dito oh. Lagay natin dito ang baka. Kailangan mabilis ang kamay natin nga parang di tayo masungayan, oh. Oh, kita ninyo? Manungay kasi. So, ito. Lagyan ko ng panangga, oh. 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 Dito natin ilagay sa kanyang ilong ito. Oh, kita ninyo to? Oh. May butas, may butas. So, may kono. So, ilagay natin dito pa atubang sa iyahang ilong para masakitan siya, oh. Oh, kita ninyo, tanawa. Oh, hait. So, hait man eh. Ah, pati na ning di na ni manungay, oh. Oh. Bisag unsaon pa na nato kuan siya. Na awa na. Kinahanglan nga ang baka di ta kumpiyansa kay mo patay ng baka. Mo kuan gina simhutan pa imuhang lawas og nagdugo na, patyon jud ka na, mo patay gina sila. Ah, kita ninyo? Oh. Oh, ngayon, may manungay pa ba? Kasi dito, tingnan natin dito. Kung paano giunsa na to paghimo. Oh, dira oh. Oh. Hait kay siya oh, na? Hait siya. So pwede ra siyang kuhaon og ato na siyang og i-display na to siya sa stockyard, pwede na to anaan, butangan. O anaan. Pero oh, di gyud ka kumpiyansan. Ayaw jud hayaan nga makatuwad siya anaha kay basig ug makadungo siya, basig masungayan ta. So, ito, oh, kita ninyo? Kinahanglan nakatinghala ang baka.
So ito, kita ninyo, kini tangtang-tangtang ra ni. Oh, gitangtang nako. Basta ato nang pakanon siya kay sabal man is pagkaon god og imo ning sigig ibutang niya. Kuhaon nimo ni inig human nimo og balhin-balhin panitan ingon anang i-display nimo sa stockyard. Naka laging basta hinawakan mo yung baka, laging nakaganon. Huwag payukuin, baka masungay tayo. So ilagay ko na dito. Oh, kita nyo na mga kabayan sila. Binutasan ko, tapos linagyan ko ng ano, ito para mapasok siya dito, oh. Oh, ito lang ang ganyang ano, porma, oh. So hait dinhi, hait. Ug di na to ni kuhaon og ato na siyang pakanon. Maglisod tag pakaon kay mukuan man ni sabal man ni. Taklob ra sa kok may inyong kinahanglan buhaton. Haiton dire, butasan dire. Oh. Oh. Wala na eh, bisag usaon panit nato na oh. Di na na manungay. Oh. Kita niyo na oh. Oh. Ah, di na siya kasungay pero di na to padungon. So ato na siyang ikarga kay amo na ning i-deliver sa Tagukon Agri Farm ari ari ari. Oh. Oh, di na manungay. Oh. Kita ninyo?
Wow naman!
Sunod diri dai.
Wow!
Oh. Dili na manungay oh. Manungay mo to gani gahapon man eh, mo man manungay. Ah. So, oh, tanawan ninyo oh. Ug wala pa nato na butangi og panangga kanang panguntra sa iyang manungay ba? Agisungay na ta ana. Oh. Kailangan palaging nakatinghala. Oh, kargagan. Sapa, sapa, sapa. Ay, sa kumpiyansa kay manungay ni. Palaging nakatinghala. Kay kung makayuko siya, baka sungain tayo. Ito ang baka gahapon nakita niyo sa vlog na manungay. So, ang ibig sabihin kung pakainin natin siya, yung balik, ibalik ko sa pag-istorya kasi daghang tao nga dili kayo ka kuha ba. Sa mga fast learner diha, sa mga dali ra ka sabot, sige, ibas ra gihapon ko ninyo. Oo. Bahalag magbalik-balik ko basta makasabot na akong mga subscriber. Oh. So pwede ra tong kuhaon og ato na siyang mapakanon. Oh, wala na oh, murag di na sakitan. Pero Ato lang itaod, humok pa siya sa nilugaw. Oh, kinahanglan nakatalikod sa kanyang panha paingon sa iyang ilong. Oh. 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 Padagan ko na kayo sungay ka, kay ilong uy, kati. Sungayan ka. Oh, kita ninyo? Humok pas humok basta na ay naibutang. Dira dagan. Ari dayon. Ari, ari, ari. Ari, ari badaplin. Oh. Humok basta ng humok basta na ay ikabutang niya. So kay nakarga naman nato siya dire. Pwede na to siya kuhaon. Kay layo mo to itong deliveran. Mga 100 kilometros man. So kuhaon na to kay sakit pag kay baka ba, basig masama doon niya. Oh, wala na oh. Pero di na siya kasungay kay naa naman siya dire. Oh. Na. Na. Wa na, di na siya kasungay. Kasungay pa kaana. Gikuha na ko kay basig masamad. Masama do niya. Unya na pod inig area na to dito sa Tagoko na to na pod itaod. Ato ra ning hipuson ning ato ang ining ingon ani ba hipuson ra. Kan ko atong usang manungay kan. Anao na to pagkuan ha. Kinahanglan makuha natin ang kanyang punda sa kanyang ilong. Oh, manungay oh. Eh, badbara. Manungay oh, manungay. Oh, badbara, badbara. So, ginawa natin ang yung ginawa natin kanina, kinuha natin at dito naman natin ilagay. So, tang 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 ra siya, mga kabayan sil, oh. Hindi natin lagyan. Kasi kung di natin lagyan, manungay man. Dito, dire dire giun sa pagtaod. Oo. Patalikod siya dire oh. Pero sulot-sulot ra man na kay may bangag. Oh, napoy buho no. Oh, ana ra oh. Pasakitan na to siya aron nga usa ka sanit. Di siya kapanungay na to oh. Wow. Oh. Na, na. Sigan, sigan. Oh. Na. Oh. Maganda yung baka oh.
Okay, tapong. Oh, ang baka oh, maganda. Magkano ba to? 53 to, 53,500. Oh, maganda eh. Oh, dili natin buta, di natin butang ano kuan manungay gyud. Okay. Oh. Eh na, tangtangon na po nato kay sakit kay masama doon niya ni abot dito sila ha. Nya di ra ba niya to ha? Karga ra tani. Tangtangon na po nato. Di naman siya kasungay dire. Oh, wala gitangtang na. Na. So tangtangon na di ay inig-abot na dire sa kuan parang di ta masungayan. Ay di na to tangtangon. Yag sige ra po na tong ibutang diha, di pod pwede kay makasabal siyang pagkaon na. Oh, no, gikuha ra pa nako. Oh. Ako na pagikuha, oh. Tangtang tangtang ra. Atong hipuson kay ato na po nato ni gamiton dito sa ka inikabot sa baka dito kay masungayan niya ta. So kiring uban dili naman manungay. Mga butan na ni. Di na to butangan. Oh, di na manungay oh. Butan kayo. Ting butan na. Oh. Awa. Nang bakang di manungay ba kumpiyansa ra ta. Oh, gan. Oh, kumpiyansa ra ta basta dili manungay. Pwede ra na tag. Oh, kari pod oh. Tanawa ba di gyud manungay oh. Oh. Oh, di gyud manungay, kumpiyansa ra ta. Pero dili ta ko kuan gyud kay basig sungayon pud ta. Dito yung imbitar di baka. Oh. Oh. Islan sa natog PC kay di man niya ang PC pod. Wah, oh, di gyud manungay sa. Oh, nang giingon ako. Prinsya ginang bakang manungay kaysa di manungay. Pero karabaw, mga kabansil, ingnon ra gihapon ato. Kinahanglan nga di ka kumpiyansa, butangan po nimo bakulong. Mahimo kawayan.
Oh. Wah. Hey, sa kalagan! Oh, lahi ra gyud ang bakang manungay ug kanang dili manungay. Kay kining dili manungay, butan kay maluoy pud ta. Oh. Daplin. Daplin na. Oh, butan kayo. Pero kato ra pong manungay nga kusog kayong manungay isog, mao po to'y kinagulangan nila. Kani mga batanon man guni, muning mga butan ra pod. Oh, pati butana luoy kayo mo nang maluoy taghayop kay na wala pa'y sungay. Di butan pa jud kayo. Na. Di pa yung butana. Luoy lagi ta. Kay pero dili ta mahadlok nila kay sudan ra man na sila. Oh. Kita kaon tagluto katigo patang magampo. Dinagan, dinagan. Ikaw gikan. Oke. Sus ni ining bakang butaan bisag kaon ra nato oh. Wa wa wa. Ining bakang butaan. Ano ra, karon ra. Hadlok mo kang ikugot. Gani ingon ani nya magkarga ka dili gyud maayo inalan oh no madaot ng ilong no nagsugda na gani ka kagod oh. So kinahanglan nga dili na siya madaot kay mawala ng view anang mawala ng barog sa baka, pero kini kiri atong pangusgan oh. Baat na to diri sa iyahang busal para dili siya maunsa oh. Na bisag sao na inig brake sa truck, inig kuan sa truck, inig brake na ko, inig kurbada, dili kini siya maunsa kay wala man makusgi ng ilong. Sige, kargagan. Dala ang baston-baston nimo eh. Oh.
Tunga na to. Tunga. Rang ra. Okay, sakto ra man di ay. Kari may pasok na to dito. Ay, ana. So napuno na. Dili na nato sa tubangan ni ibutang ning usa. Puno naman. Oh, pikas ato gan ato itong gamay butangi. Ato siyang butangan og mga uhot sa humay kay parang dili siya madaot ang tiil ba. Basig mukiang unya, di na niya mahalin, uso-uso ra ning ato ah. So kining usa kay di man marang din ha kay puno naman ari natin di sa dolong birahanin. Diri na to pagion ra. Oh, naay mga uhot kay dili na maunsa ng tiil ana. Bantay na dira oh. Oh. Ari na to paggaon, napoy usang gawang. Ay ha. Okay. Kiring tiil mo yun ah, kiring tiil mo dira. Oh. Dira oh. Oh, nan. So aswat. Oh. Oh. Oh, pwede ra. So wala mapuno na dito. Ari ta dire. Dira. Oh, nandi. Duhay gawang. Daghang kay mga paagi nga usaon na to pagkarga nga puno naman diri sa luyo. Nya dire. Wala may sulod dire. No, bakante man di atong sudlag usa, pwede ka na duha. So, 14 ka buok baka. Pito amo kay magtinda mis Panyabunan. Dayong pito ang sa Agri Tagokon. So moadto nami. Dayon maglain na po tag vlog ugma sa Panyabunan. Oh. Eh dayon, ug na may nakamauhan sa akong vlog. Ah, bahalag sa inyong istorya. Inyo habang ibas ba ninyo o tama ba na akong gingon? Ah, okay ra ko. Sa mga basher nako diha, wala ko maglagot ninyo. Lipay gani ko kay tungod sa inyong pagbas <laughs> daghan og views. Ah, okay ra. Sige, ibas gyud ko ninyo, malipay ra ko. Pero ang tinuod pag istorya, wa pa jud ko kasweldo sa YouTube. Kay kuan pa, $40 pa. Ang threshold niya, kuan, $100 man. So, og tagwan ta. Ug na mo'y nakamaon sa akong vlog, i-like ko ninyo. Dayong i-share, i-comment, ayaw kalimti ng gamay nga kampana para updated ka sa sunod na kong mga vlog. Bye-bye, mga kamansil. God bless.